Push mo lang pababa and pagilid mo siya. Access mo na yung kanyang stock na headlight. Papalit tayo ngayon ng headlamp natin ng D A sixteen T. So wala pa kasi akong nakikitang uh, tutorial nito. Gawa tayo. So yung mga may mga D A sixteen T na unit, pwede nyong uh, kopyahin itong video na to or uh, sundin yung instruction para makapag D I Y kayo, makapagpalit kayo ng headlamp ninyo. Natanggal ko na nga pala yung ating itong bumper. So ang kailangan nyo lang, meron lang naman yan dito. Yan, dyan sa may ilalim ng pinto kabilaan. Tapos yung bumper nito, yan, meron niyang secure rin dito. So kasi natanggal ko na kanina, pero madali na lang din naman. Yan, screws lang. Kailangan nating tanggalin yung bumper para maganda yung accessibility natin. Mas madali tayo makapagpalit. So pupunta tayo dito. Yan. Kung makikita nyo ito, yan, tsaka to. Ito lang yung uh, tanging dalawang bolt na tatanggalin mo para matanggal mo mismo yung headlight unit mo. Yan. So tanggalin natin to. Natanggal mo tong dalawang nut na to, pwede mo nang hugutin yan dun sa may labas, yung kanyang headlight unit mo. Hugutin na natin yan. Madali na lang yung hugutin. Isang dahilan kung bakit ako magpapalit ng ating headlamp. Ayan o, dilaw kasi siya. Although wala namang problema kasi malakas yung kanyang ilaw, pero mas gusto ko kasi yung kulay puti. Ayan. So napalitan na natin to. So halogen siya, super white halogen. Compared mo dito. Ayan, so dilaw na dilaw, di ba? Ito, may pagkaputi na siya. So hindi man siya L E D headlight, pero mas nagustuhan ko yung halogen na to kasi sobrang lakas. Bale, ito yung ating headlight na nabili. Ayan, super white siya na halogen type. Kung H four yung mga socket type ng mga auto nyo, ayan, saktong-sakto to sa inyo, three pins. Ayan o, ito siya. Ayan, ganda, di ba? Ito yung iingatan natin. So ito may previous na history na. So malamang nasira na to kasi sobrang higpit nito. Ito yung kumakapit na lang dito. Ayan, dito banda yan. Maluwag na to. Ayan, ito na lang yung babaklasin. Dahan-dahan lang. Yawn. O, di ba? Hugot na. Parang may nasira ano, pero ganun talaga. Kasi sa ano, sobrang kapit niyan. Yan. Yan yung nagla-, nagsaserve as lock niya. Yan yung na kailangan ng mga mekaniko o technician para magpalit. Pwedeng D I Y na lang. Ito na, hugutin natin yung kanyang socket.
So ito ay stock pa yung kanyang headlamp. Stock na headlight pa rin ito. Rubber seal. Push mo lang pababa and pagilid mo siya. Diba? Sobrang dali, no? Ma-access mo na yung kanyang stock na headlight. You can see meron siyang susundang pattern dito. Hindi kayo mawawala. Ganyan siya. Itong malaking pin na to, dito palagi yan sa taas. Pagkakabit mo, ilalak mo na siya. So, di ba? Then, balik mo yung rubber. Pero yung kanyang socket. Kabit sa original na pwesto. Testingin muna natin. Game. Ito na siya. Boom. Di ba? Kulay puti na kulay puti. Ganda ng buga niya. Lalo pag gabi na to. Testing natin soon. Balik na natin yung ating headlight. Dalawang pin na to or itong nut na to, lalagay nyo lang dun sa may butas. Yan. Ito, lalagay nyo lang dito. Yung sa may rubber. Yan. So, lagay na natin. Tulak na natin. Yan. Ba? Tapos na. Balik na natin yung mga tinanggal nating nut. Ito. So, ganun lang yung pagpapalitan ng ano, pagpapalit ng ating headlight. Dali lang, di ba? May mga D A sixteen unit kayo na multicab, pwede nyong gayahin to. Kasi wala pa akong nakikitang ano eh, tutorial kung paano magpalit, mag-D I Y magpalit ng headlight para sa ating mga D A sixteen T. So yung bumper, balik na natin yan. Lalak nyo lang yung mga pin na to. Yan, ito, tsaka to. Dito. Yan.